Sintomas na mataas na ang blood sugar kahit walang glucometer para malaman ang blood sugar level. Mga sintomas at mga sumusunod na palatandaan na mataas na ang blood sugar. 1. Madalas na ang pag-ihi o ihi ng ihi. 2. May parang masakit sa daluyan ng ihi at may masakit sa bandang puson. 3. May masakit din sa likod sa may bandang balakang. 4. Pagtapos umihi parang ilang minuto lang ay naiihi na naman. O kaya pag-ihi pa lang ay para na namang naiihi muli. 5. Kung susukatin wala pang 30 minutos, naiihi na muli mula ng pag-ihi nung una. Maya't maya ang pag-ihi. 6. Kahit sa pagtulog ay nagigising, nararamdaman na punong-puno ang pantog at kailangan umihi. Tandaan, kahit nararanasan ng ganitong kalagayan, dapat pa rin uminom ng normal na 8 hanggang 10 basong tubig sa isang araw. Lunas sa mataas na blood sugar na nagdudulot ng madalas na pag-ihi o ihi ng ihi na nakakaapekto na sa normal na gawain sa bahay o trabaho. 1. Umiwas na sa asukal. 2. Inumin pa rin ang maintenance na gamot pang diabetes na prescribe ng doktor. Example 1. 2 tablets a day na metformin 500 mg. Example 2. 3 tablets a day na metformin 500 mg. 3. Idagdag ang pag-inom ng tigi-isa sa isang araw na tatlong klaseng herbal medicine ng 2 hanggang 3 linggo. A. Ampalaya Plus 550 mg, 1 capsule a day.
B. TGP Uricare, Sambong Leaf, 500 mg, 1 tablet a day. C. Xanthone Plus, 500 mg, 1 capsule a day. Isang linggo, makikita na ang pagbabago sa madalas na pag-ihi. Ang 30 minutos o isang oras lang na madalas na maihi agad ay hahaba na muli ng 2 oras ang agwat. At sa pangalawa at pangatlong linggo na pag-inom ng tatlong herbal medicine kasama ng maintenance na gamot ay babalik na muli sa normal ang pag-ihi. Ngayon ay mababa na ang blood sugar level ng katawan. Salamat sa Diyos.